Ayan po, mga kadiskarte. <laughs> Nag-check engine po tayo, mga kadiskarte. Ayan oh. Check engine. Dito na tayo sa may Greenfield City na exit Mamplasan. Nako. <laughs> Santa Rosa po deliver natin. Sana makalabas man lang tayo ng Santa Rosa oh. Ayaw na pong bumatak, mga kadiskarte. Ayan oh. Check engine po tayo, mga kadiskarte. Gagapang-gapangin na lang natin to. Mamplasan. Santa Rosa pa tayo. Ano, kahit makalabas man lang tayo doon, no? Shout out! Sama po yan sa pagiging buhay biyahero. Nagkakadiperensya sa biyahe. Yun po, abangan po natin ang susunod na kabanata kung tayo ay makakaraos dito. Shoutout po, ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe, mga kadiskarte. Yon, mga kadiskarte. Advice nung mechanic natin na i-on off yun dun sa isolation switch. Yon, tinry po natin na i-on off sa isolation. Ayun. Ganda-ganda naman yung takbo niya. Di ba? Tiwala lang. <laughs> Aabot din tayo, di ba, mga kadiskarte? Shout out. Ayan. Moving na uli tayo, mga kadiskarte. Makakaabot tayo sa ating deliveran. <laughs> Tiwala lang. Huwag kang bibitiw bigla. Huwag kang bibitiw bigla. <laughs> Higpitan lang ang iyong kapit. Maglalayag patungong langit. Yan! Shout out! Ate, ayan na yung ano. Ayan na yung exit, Santa Rosa. Ayan, SLEX, di ba? Ano na naman? Nawala na naman ang batak. Kaya tinabi muna natin. Tapos, gagawin uli natin yung sinabi ng mechanic natin na i-on off sa isolation. Ayan, off natin dito muna. Ayan, off. And then, i-off natin sa Hintayin lang natin mawala yung ano. Yung ano ba yan? Hintayin mawala ang ilaw bago pihitin ang isolation switch. Ayan o, hintayin lang natin. Ayan. Habang hinihintay natin mawala yung ilaw sa isolation switch bago natin i-turn off. Video-video muna tayo. <laughs> Sa ano eh, dyan sa anong deliver natin, dyan lang sa may pag-exit sa may Balibago eh. Eh, yun nga, nagka-problema. Dapat to pagka makauwi lang tayo, madiskarga, tapos pag nakauwi, ipapagawa na to sa ating mga mechanic or sa Isuzu para makondisyon. Di ba ho? Shout out. Mga kadiskarte. Ayan o. Parang na-off na rin siya ng kusa kasi nawala na yung ilaw, di ba? Oh, yun. Ayan. Testing. Ayan. Ayan talaga mga sasakyan. Kakadiferensya. Power on. Ayan, nandiyan pa rin yung check engine. Titignan naman natin kung umokay yung batak niya. Diba ho? Ayan, tignan natin mga kadiskarte. Yun. Lumakas uli. <laughs> Makaka-deliver tayo nito mga kadiskarte at makakauwi. Tiyaga-tiyaga lang. Pero igagarahe na natin to pagkabalik. Dahil siyempre hindi naman pwedeng ganito. Diba ho? Importante lang maidiretso natin tong deliver. Makabalik tayo ng safe sa garahe. Ayan o, may exit na tayo. Load balance 647,390. Yun ang ating load balance sa SLEX. Ayan nga mga kadiskarte, pa-exit na tayo na SLEX dito sa Santa Rosa. Malapit lang naman yung deliver natin dito eh. Ganun lang diskarte, i-on off sa isolation. Tapos yun, gumaganda naman yung takbo niya. Maituloy lang natin tong delivery natin at makauwi. Tiyaga-tiyagain lang natin. Huwag lang tayong ma-stranded sa daan at ma-wrecker, di ba?
Kasi sayang yung kita ng kumpanya pag na-wrecker. Maiuwi lang natin. Di ba? Yun lang mga kadiskarte. Tiwala lang. <laughs> Shout out. Yun mga kadiskarte. Nakarating din naman tayo ng ligtas at walang aberya. Yung hindi tayo natuluyang tumirik or na-wrecker doon sa SLEX o sa mga pinagdaanan natin, di ba? Ayun, nakarating din tayo dito, safe. Di ba? Malaking bagay na yun mga kadiskarte. Di ba po? Shout out niyan. Mag-unload na tayo at para makabalik na rin sa garahe. Maipagawa natin tong truck natin, di ba po? Shout out. Ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe mga kadiskarte.